Good morning, mga Cooking Ina! At ayan, mayroon na naman paandar dito si Cooking Ina at kumuha siya ng mga straw at nilalagay niya yung gelatin sa loob. Mhm. Ano na naman mga paandar yan? O yan, naiba na ulit yung lulutuin niya. Ayan na naman siya sa paitlog niya, ilalagay niya sa gitna. O tapos, o binasag din. O, ano sa na gagawin? Lagay ng maraming food color at halo. <laughs> Diyos ko, Cooking Ina. Ano na naman yan? O, tapos ayun na naman siya sa payelo niya. Nilagyan niya ng ah, asukal, okay, at tubig. O, diba? Hindi ko na rin maintindihan minsan sa ginagawa ni Cooking Inang ito. Tapos, kinuha uli yung yelo. O, tapos, o yan na. O, diba? Hindi na rin kita maintindihan, Cooking Ina. Ipapasok kita talaga sa MasterChef. O yan, yan na naman siya sa molder. O, diba? Nagbuo-buo. Okay, ay, yan yelo. Sige, basagin. Basagin ang yelo, okay? Then, ilaga. Ilaga ang yelo. <laughs> Kasi maging tubig. At ilagay sa ice molder. Mm-mm. At tapos, eh, ilagay mo sa ref. <laughs> Oh, yan na ulit. May molder na naman siya. Okay. Lagay ang asukal. Okay. O, yan. O, di ba? Hindi rin naman na form. Hindi ko na rin maintindihan. Cooking Ina. Ay, nakakaloka. O, tapos, o, yan na ulit yung nilagay niya sa... <laughs> Hindi pa niya nilagay sa mangkok, no? Tapos, hinalo-halo, ayan. Tapos yan, malapot na. Okay, ayan, tinusok-tusok ang kanyang hindi namang kagandahang gelatin. At nilagyan sa ibabaw ng another gelatin pa. Okay, ayan. Nag-endorse si bakla ng collagen, oh. Oh, inom ka ng inom niya. Kaya kung ano-ano mga recipe tinuturo mo sa amin, nakakaloka ka. Hindi ko maintindihan kung tama pa ba yun. Oh, ayan na uli. Oh. <laughs> Nabuo yung ilalim. Diyos ko, ano ba yan? Oh. Sige, pahirapan natin sarili natin. No. Bala-bala na eh. Naging spaghetti style yung iyong gelatin. At yan, kumuha na naman siya ng gelatin. Gelatin at saka collagen. Ano na naman yan? Diyos ko. Hindi na naman ko na-connect ang mga niluluto mo. Ginawa pang toppings. Okay, sige. Ilaban mo yan at Cheng. Papasok kita sa MasterChef. Grabe, nahihirapan ako sa'yo. Minsan nahihirapan na rin ako isipin kung ano luluto mo, be. Bahala ka nga dyan.